Hello guys, good morning. So time check natin is seven A M na. So, hindi pa ako bumaba kasi wala naman dito ang amo ko, nakatulog kagabi. Wala siya ngayon. Sobrang init na guys, grabe. Ang laki na ng araw. <laughs> Ay, ano. Grabe, sobrang init na. Alright, hello birds, good morning. Hindi ko siya ma, hindi ko ma, ano yung araw eh. <laughs> Sobrang sakit sa mata. <laughs> Ay, hello, Dilaw. Ayan si Dilaw, oh, naglakad-lakad. Sitahin ko na naman ang mga morning, morning, morning mga bulaklakers. Oh, di ba? May bulaklak ako dito sa rooftop. <laughs> Oh, nasa rooftop na naman tayo, guys. Oh, sikat ang araw, grabe. Parang alas onse na ng tanghali. Ah, ang laki. Ang laki ng araw. <laughs> So, paliguan na naman natin ng ating mga kinakain ng ibon, ng pananim dito. Mga ano, oh. Alright. So, paliguan na naman natin. Sobrang init na. Hmm. Kailangan nilang mag ano ng water. Bilis lang naman bumaba. Yan. Ay! Pinisa. Ala, ano kaya to? Oo. Nakita niyo ba? Sili siya na maliit. Si maanghang. Sili siya na pero bilog siya na maliit. Sili, oh. <laughs> Sili naman siya. Hindi siya lumaki. Bilog lang talaga siya na maliit. Mura. Sili talaga yung ano. Pero, ay ano, maliit lang siya. Tingnan niyo guys. Tapos marami to. Kaso nawawala, kinakain ng ibon. Ay, bilog lang na maliit, oh. Violet.
Ay, nako. Ang mahiwagang sili. No? Ang mahiwagang sili. Kaya ko, sili to, tinanim ko siya. Mga siling, mga malaking mataba na sili. Yung parang atsal. Pero <laughs> ito ang <laughs> kalabasan sa akin, oh, violet. Tapos, oh, pisain ko ha. Oh. Sili talaga siya, oh. Kaya, ang dami nito, violet. Akala ko lumalaki pa siya. Hindi na pala. Tapos, kinakain ng ibon. Ay, Diyos ko. <laughs> Sobrang init kaya tapos mahangin. Oh. Pasok na ko sa loob. Sobrang init. Okay, bye-bye na. May ano ko dito. Oh, may. Sobrang init. Nakakasilaw. <laughs> Mamaya na, guys. Sa baba ko.